Hello po! At ngayon, magluluto tayo ng itlog. Ang kailangan natin, syempre, itlog para sa scrambled eggs. At second ingredient ay ang oil ng asin. Ang unang gawin, lagay natin dito, ibitag natin.
<laughs> Yung bitak.
Ay, ay, iba natin. Ay, ganito.
<clears throat> Okay, careful lang.
Marunong.
Dito mo lagay. Sige. Ito ni ng scrambled egg.
Okay.
Ang susunod.
Ang susunod ay i-mix-mix
Oh, tapos at bago mo i-mix, dapat kailangan
ng asin. Dapat kunti lang para hindi maka-kidney stone.
magkaroon ng
Ng kidney stone. Dapat ganun lang kukunti.
okay.
At mix.
Boss, next.
Pag yan, ang susunod,
Then,
Then, ng medium heat.
init tayo. Tumingin ka dyan. Medium.
Medium heat. Okay, medium yan.
Okay. Tapos gagamit tayo ng
Spatula. Ano ito? Tawag garod. Oo nga,
spatula.
ah.
Okay.
spatula sa English.
Ah, and
And, lagay na yung oil. Okay.
okay na.
Kunti lang, kunti lang.
Konti lang. Sige na.
Tama na.
Okay na ata yan.
Okay. Eh, ano mo siya? Ganyan mo. Ganyan.
Mix pa yung egg.
Mamaya. At hindi ko ganyan. At i-mix.
Pag, pwede na kasi mainit na.
Oo, mainit na. Ilagay nito sa pan. O sa kawali. Ano? Ilagay natin.
Okay.
Then you shake, shake.
Okay. At ganito, ganito.
Yung spatula.
Hmm. Hindi, mamaya pa. Ata.
Okay, gamitin mo na. Okay, sige. Guys, kaya scrambled, dapat ano siya. Ganyan.
Dapat i...
Sige.
First time na ginagawa ko pa ito.
Guys.
Guys. Kaya nga tawag scrambled eggs. At iti-taste test ko po mamaya.
Okay.
Ah. So, kung masarap din yung luto ko.
Kung masarap din yung luto ko.
Oh, ayan guys, okay na.
Para naman din merong pasensya kung masarap kung hindi pa luto.
Ayan guys. Hello. Yan na yung kanyang
Itlog. Parang wow! Hindi ganito yung luto. Pero parang yes din. Po guys.
Sige, sabi mo.
Ito na po guys.
Nakaluto na ako.
Luto na po.
Naluto na agad. At,
At titikman ko na kamo ang, ang aking unang
at titingnan ko na hanggang ng scrambled eggs na niluto.
naniluto. Okay. Oh.
Taste test.
Pag tapos na,
Taste test mo.
At pagtapos na mag-cool, kasi mainit pa lang, kainin ko na ito.
okay, nasasabihin mo na.
Eight.
Bye guys! Titikman ko mamaya.
Kainin.